Yan guys, nagpunta kami ako sa C S I. Yan, namili ng mga refill sa tindahan. Mga ano yan, mga walong pushcart ang kinargahan ko. Ano naman, siguro, hindi naman siguro to abot ng mga fifty thousand yan, no? Kung tao kami. Kung palabas na kami, inabot ng sixty-three thousand yata. Eh, dumami na eh. Yan, yan, yan. Yung mula dun sa mga shopping sa aking aking asawa, yan, dumami na, naging siyam na pushcart na ang laman. Patulong na lang ako sa mga uh, ano, laser o banner ng C S I. Uh, hindi ko alam kung kakasya sa ano ko ito. Hilux ko. <laughs> Ayan, ang dami. Hindi ko alam kung magkakasya. Silipin pa ng mga security. Yan, naiuwi ko na. Nandito na ako sa bahay. Eh, na naman, panibagong ano ko na naman, trabaho. Nagtatatak na naman eh. Naglalagay ng price. Kasama ko yung aking anak. Uh, yan, tinatatakan ko pa lahat. Hirap ng ano, magtatak kasi dami-dami nito eh. Uh, kasi bihira lang naman ako nag-grocery ng ganitong kalaki. Mga sa loob ng limang buwan, grocery lang ako ng ganito kalaki. Kasi araw-araw, halos linggo-linggo naman nagre-refill ako yung paunti-unti lang. Ayan.
Pagikan dagiti cup noodles.
Okay. Ayan, ganyan, ganyan lang. Yan, ang ano ko yung mga nai-display ko lang iba, pero marami pa rin hindi na-i-display. At marami pa rin ako hindi natatatakan. Ayan. Sige po, uh, sa susunod muli. Uh, abang-abang lang itong munting tindahan ko at napalaki ko na. Nagsimula lang ako ng konti dito, eh, sa tingin ko halos na triple na. Yan, kung may gusto rin magnegosyo, subukan nyo rin to. Okay, huwag lang haluan ng utang para maganda ang kita. Okay, marami.